Matapos ngang bayuhin ng bagyong Tino ang Cebu, marami nga sa mga bayan nito ang lubos na naapektuhan.
Uy, ang puno! Tignan niyo na yung puno!
At ang nakakapanlumo pa rito, matapos makaranas ang ibang mga lugar sa Cebu ng hindi inaasahang flash flood matapos ang isang rumaragasang baha.
Ay, grabe pa sa Cebu. Yung mga sasakyan, inanod na. Oh. Naku, grabe. Yung sasakyan, oh, wala. Oh.
At ito nga ay sumira sa maraming kabuhayan at kabahayan ng mga apektadong mamamayan.
Sa wipe out gyud tawon sila oh. Kaning mga balaya. Sus, paita.
Na kahit nga ang gobyerno ay aminadong hindi ito napaghandaan. Samantalang sa gitna nga ng trahedyang ito ay bigla nga naungkat ang proyekto ni Slater Young na The Rise of Monterrazas, kung saan isa nga ito sa sinisisi na naging dahilan ng malawakang pagbaha. Ito ay dahil di umano sa pagkakalbo ng ilang kabundukan.
Kailangan siguro nating silipin itong project ni Slater Young na The Rise at Monterrazas. Sobrang init na balita nga nitong nangyayari sa Cebu ngayon, yung mga flash floods, yung grabing pagbaha after the typhoon. At ang sinasabi ng mga tao ay kailangan siguro nating silipin itong project ni Slater Young na The Rise at Monterrazas. Isa na naman tong condo development na pinagawa, luxury condo development ito eh, na mountainside. Ang sinasabi ng mga tao, paano nangyaring napatuloy pa rin itong project na ito given na may cease and desist nga daw ito? Siyempre, nung tinayo yung development na to, 'di ba? Kinailangan nila magputol ng mga puno, maraming roots ang natanggal dito sa area na ito na usually nakakatulong dun sa flood system nung Cebu. Pero dahil natayo na itong The Rise at Monterrazas ngayon, sinasabi nila na isa ito sa nakaapekto dun sa malalang, malalang, malalang baha dyan sa Cebu. Yan ang nagiging epekto minsan ng mga development ng condominium. Kapag bumibili kayo ng condo, I think this is one of the things that you have to take into consideration talaga. Ethical ba ang pagbibuild ng property na ito? Kahit na marami ng cease and desist na binigay dito, nagtuloy pa rin ang pag-build itong The Rise at Monterrazas and still being marketed as a luxury condominium. Sinasabi nga ng mga tao na, DENR, paano nakalusot ito? May kababalaghan bang nangyari dito? Kasi kung ganito pala yung epekto ng project na yon, bakit napatuloy pa rin at napabuild pa rin itong The Rise at Monterrazas? Tuloy-tuloy, diba? Meron ngang nagpost, ang sabi niya, Cebuanos should consider filing a class action lawsuit against Slater Young. Then, file a petition for writ of kalikasan. This is designed exactly for environmental damage affecting a large population. It goes straight to the Supreme Court or Court of Appeals. Kayo, sa tingin nyo, sino ba talagang may kasalanan dito? Is it Slater Young? Is it the DENR? May kababalaghan na naman bang nangyayari dito? Pero really, nakakapikon na tong issue na to. Palagi na lang tayo mga taong bayan ang apektado dito. I saw a lot of videos and it's such a disaster talaga. And I think the government should do something about this.
Ang tanong ng taong bayan, bakit kung problematic ang project na ito, paano nga ba ito nakakuha ng permit galing sa DENR? At para sa buong detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Binabatikos ngayon ang isang high-end residential project na itinatayo sa gilid ng bundok sa Cebu City. Yan umano ang isa sa mga dahilan kung bakit binaha ang ilang barangay sa lungsod. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Matinding bahang naminsala sa Cebu dahil sa bagyong Tino. Daan-daang libo ang nawala ng tirahan. Mahigit 100 na rin ang nasawi sa buong lalawigan. Bukod sa palyadong flood control projects, sinisisi rin ng netizens at ng ilang Cebuano ang The Rise at Monterrazas. Isa itong high-end residential project sa bundok na bahagi ng mga barangay Guadalupe at Sapang Daku sa Cebu City. Inspired ang disenyo nito sa Banawe Rice Terraces. Nasa likod nito ang celebrity engineer na si Slater Young. Sabi ng isang netizen, hindi raw nagbabaha sa barangay Guadalupe. Pero mula nang magsimula ang pagpapatayo ng Monterrazas, bumaha na rin sa lugar. Kumalat din ang video ng pagkakalbo ng bundok kung saan tinatayo ang Monterrazas. Marami tuloy ang kumwestiyon lalo na sa epekto nito sa kalikasan. Ayon kay urban planner at landscape architect Paulo Alcazaren, problematic ang Monterrazas. Kailangan daw ang puno sa bundok na iyon dahil hinihigop nito ang tubig ulan. Anya kung walang puno, bababa sa mga komunidad ang baha.
That's problematic.
That's problematic.
Because you need trees there.
If you don't address where the flood water or storm water will be channeled. I mean, you can do anything so long as you address where the water will go.
Noong 2023, sinabi ni Young na mayroong tangke sa ilalim ng mismong proyekto na kokolekta sa tubig ulan.
We actually designed the Rise to have an irrigation system similar to those in mga farms. So this entire building will be collecting all the rainwater to a tank down below.
Pero ang tanong, kaya ba nitong imbakin ang dami ng ulan na ibubuhos ng mga bagyo tulad ng bagyong Tino?
So there are a lot of assumptions. One is that the drainage system below you can accept all of that water. And in a typhoon, it's a peak event. That means there's a whole lot of water that goes down in very short time.
20 to 30 skypods just on greenery.
Wala pang bagong pahayag tungkol sa isyong ito si Yang. Nagsimula ang pagpapatayo ng Monterrazas noong 2007.
Speaking of greenery and sustainability, this was something very smart that was done by one of our consultants.
Nabigyan din ito ng Environmental Compliance Certificate ng Environmental Management Bureau ng DENR matapos nilang masuri ang epekto ng proyekto sa kapaligiran.
This would be very, very expensive to maintain the water. So,
Samantalang, nagsalita na nga rin tungkol sa kabil-kabilang akusasyon itong si Slater Young. Ito nga ay para ipaliwanag na wala silang nalabag at pinag-aralang mabuti ng mga eksperto bago nila sinimulan ang nasabing proyekto.
Pinulutan online ang vlog ng engineer at content creator na si Slater Young tungkol sa real estate project nilang The Rise at Monterrazas sa Cebu City. Ang ilan, approve sa Malabanawe Rice Terraces na disenyo.
ladies and gentlemen,
Pero marami rin ang nagpaabot ng concern tungkol sa environmental impact ng project. Sa panayam ng News 5 kay Slater, sinabi niya pinag-aralan ng mga eksperto ang kondisyon ng lugar para masigurong ligtas ito.
So 300 revisions of
Hindi lang sa mga maninirahan dito, kundi maging sa komunidad na nakapaligid sa proyekto.
is what we
Pag umuulan yun, may calculation kasi yun. What's the biggest density of rainwater that hits the Philippines at a certain time? And then, pinapapunta yun sa isang rainwater tank. And yung rainwater tank, yun yung ginagamit natin pang-irrigate ng lahat ng mga greeneries doon. So sa soil stability, we actually tap tatlo na yung geotechnical. Even before this whole issue, tatlo na yung nag-study ng soil. And yung mga studies nga natin, nakalagay doon that it's actually rock. It's as hard as rocks.
this whole structure is now spread out across the mountain, making it a whole lot safer and less yung environmental impact.
May coding silang sinusunod kung tungkol sa lindol ang pag-uusapan. Kumpleto rin daw sila sa permit at Environmental Compliance Certificate mula sa EMB ng DENR.
Best of both worlds yung ino-offer natin. So, yung bagong lighthouse, meron na siyang
Yung zoning nga natin for this is residential. So this is in a residential area. Guadalupe is the biggest residential area in Cebu City.
You can see very, very closely, meron tong outline of lights that natural ebb and flow of the mountain.
Dahil sa kabi-kabilang tanong at kontrobersya, patuloy na nakikipag-ugnayan ang grupo ni Slater sa iba't ibang stakeholders bago simulan ang construction ng real estate.
Low density development. We only have 146 units.
We're on the same side. We share the same concerns as they have, but I want to assure everyone that we're taking the necessary steps to make this something that we can all be proud of.
This is
Kahapon nga lamang, November 7, 2025, ay sinimulan na nga rin ng DENR ang kanilang naging investigasyon sa proyektong ito matapos nga ang nangyaring malawakang baha sa Cebu.
O DENR, iimbestigahan ang Banawe-inspired high-end residential project sa Cebu matapos ang malawakang pagbaha sa lalawigan.
Yan pa, ay.
Narito ang balitang kumpirmado at sigurado mula Quezon City, Radyo Patrol, Kelly Cordero.
Michael, Marlene, iimbestigahan ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang iba't ibang ahensya ang Banawe-inspired high-end residential project o Monterrazas de Cebu kasunod ng naranasang malawakang pagbaha sa Cebu matapos hagupitin ng Bagyong Tino. Ngayong araw, nagsimula ang on-site investigation para alamin kung sumusunod ang proyekto sa Environmental Compliance Certificate o ECC, maayos ang drainage at slope protection system at kung ligtas ba laban sa landslide at pagbaha. Inatasan na rin ng DENR ang project proponent na isumite ang kanilang engineering, geological and geohazard assessment report na susuriin ng inspection team. Ayon sa DENR, agad silang magsasagawa ng kaukulang aksyon tulad ng suspensyon o multa kung mapatunayang may paglabag sa ECC o environmental laws. Inuulan ng batikos ngayon sa social media ang Monterrazas de Cebu at maging ang celebrity engineer developer dahil pinaniniwalaang isa ito sa mga posibleng nagpalala ng baha sa mga komunidad sa paanan ng bundok. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol. Kelly Cordero, DZMM.
Kelly!
Yes, Marlene.
Ayan yung may nabash dati, yan bang project na yan?
Yes, Marlene. Ito yung project na ipinatigil noong 2008 at 2011.
Oo. Mm.
Nagpatupad ng cease and desist order dito ang Cebu LGU matapos nga madiskubre na itong upland project na to ay nagdudulot ng pagbaha at mudslide na nakakaapekto sa mga komunidad sa paanan ng bundok.
Oo.
Yan lang.
Pero Kelly, ngayon, sinimulan na pala yung investigasyon.
Yes, ngayon sinimulan yung...
Tama.
Yes, tama ka dyan. Nagkaroon ng inspection ngayon kasama dito ng DENR, ang Cebu City Planning and Development Office at ang Provincial Environment and Natural Resources Office Cebu, Community Environment and Natural Resources Office Cebu City at yung pamahalang lungsod ng Cebu at yung mismong Barangay Guadalupe.
Mm.
So sa ngayon ba, meron ba silang kahit initial findings na nakalap?
Wala pang naiuulat na initial findings sa kakatapos lang na inspection ngayon ng DENR at yan yung patuloy nating babantayan at ipa-follow up sa DENR kung ano yung sa unang araw, kung ano yung initial findings nila sa inspection nila doon sa Monterrazas, Cebu.
Yes. Okay, thank you.
Matapos nga ang mga sunod-sunod na pangyayari, ay muli ngang lumutang ang pangalan ng namayapang si Gina Lopez dahil ayon sa netizen, lahat ng sinasabi niya noon ay parang nangyayari na ngayon.
If you kill the environment, you kill everything. One-third of the Filipino, one-third of the Filipino, one-third of the Filipino depends on our natural resources. Sino ang nagdudusa pag winawasak yung kalikasan? Sino? Yung mahihirap. And whose duty is it to protect our people? It's the government. And when you make decisions based on business interests, you have shirked your responsibility. You have lost the moral ascendancy to rule the government because to you, business and money is more important than the welfare of our people. So
At kung nagustuhan nyo ang video ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.